Hallelujah,
Kayo'y magbahagi na ng kapayapaan.
hallelujah, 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 lelekele sharamana, antara sakamana, halakala shikemene, hallelujah, lelekele sharamana, lehekomene sharamana, antara sakamana, lehekomene sharamana, halakala shikemene, lehekomene sharamana, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, lehekomene sharamana, antara sakamana lakala shikemene, hallelujah, lelekele sharamana, hallelujah, lelekele sharamana, antara sakamana, hallelujah, lelekele shikemene, lehekomene sharamana, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, lehekomene sharamana, antara sakamana, hallelujah, lelekele shikemene, lehekomene sharamana, antara sakamana, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele sharamana, antara sakamana, hallelujah, lelekele shikemene, lehekomene sharamana, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, halakala shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele sharamana, antara sakamana, hallelujah, lelekele shikemene, lehekomene sharamana, antara sakamana, hallelujah, lelekele sharamana, hallelujah, lelekele shikemene, halakala shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, halakala shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, lelekele shikemene, halakala shikemene, halalakala shikemene, hallelujah, lelekele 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 shikemene, halalakele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, hallelujah, lelekele shikemene, Hallelujah,
Ito'y paulit-ulit ninyong ibinabahagi sa bawat isa, sapagkat nais ko ito ay tumanim sa inyong puso at isipan. Ito'y isang paalala na kapag taglay ninyo ang kapayapaan, kayo ay laging nagiging masaya. Mga anak, ako ang inyong Ama. Ako si Yahweh, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, na nangwiwika sa inyong lahat. Nais kong kayo ay pasalamatan sapagkat nananatili kayong aking tagapakinig at aking mga lingkod. Ang bawat paglilingkod ninyo ay lagi kong tinitignan, sapagkat nakikita ko ang inyong mga pagpapagal. Sa oras pa lamang na kayo'y paparito, nakikita ko na ang inyong mga pagkaabalahan. Ginagawa ninyong maaga ang inyong mga tungkulin upang kayo'y makarating sa aking tahanan. Kaya naman nais ko kayong lahat ay pasalamatan at ang lahat ng inyong ipinagkakaloob sa gawain kong ito, ang lahat ng iyan ay aking ibabalik sa inyong lahat ng siksik-liglig at umaapaw, sapagkat tapat ang aking pangako sa inyong lahat. Sapagkat ako'y Diyos, nasa akin ang lahat ng inyong pangangailangan. Kaya't ang inyong paglilingkod at ang inyong pagsunod ay patuloy niyo lamang gawin, sapagkat ang lahat ng iyan ay mayroong gantimpala sa akin. At ang lahat ng inyong ginagawa ay mabuti, kaya naman kayong lahat ay aani. Ako'y mayroong ipagtatagubilin sa inyong lahat. Ang kawan na ito ay mayroong mga malaking gawain. Nawa, ang mga salitang walang kabuluhan ay inyo nang iwaksi at itapon. Huwag ninyong gamitin ang inyong mga dila sa mga salitang hindi ikabubuti ng inyong kapwa, sapagkat ang mga dilang iyan ay ginagamit ninyo sa pagpupuri sa akin. Kaya't nawa ang aking tagubilin ay inyong isaisip, isapuso, upang ito ay inyong maunawaan at inyong pagnilayan. Kaya naman, mga anak, ako'y naglilingkod sa inyo ng harapan, sapagkat nais kong kayong lahat ay matuto ng mabubuting bagay na nagmumula sa inyong Ama.
Hallelujah, Halakala shikene, lekomini sharamana. Hallelujah, lelekele shikene, lekomini sharamana. Hantara shakamana.
Nawa kayo sa inyong paglilingkod ay lumago, mamunga kayo, at ang binhi na itinanim sa inyong mga puso ay patuloy na umusbong at makita sa inyong mga gawa at marinig sa inyong pananalita.
Hallelujah, lelekele sharame. Hallelujah, lelekele shikene. Hallelujah, lelekele shikene. Halakala shikene. Lekomini sharamana. Hantara shakamana. Hallelujah, lelekele shikene. Hallelujah, lelekele shikene.
Aking
Halakala shikene.
hinahanap sa inyo
Hallelujah, lelekele sharame.
na naway sa pagpasok ng taong ito,
Hallelujah, lelekele sharamana.
kayo ay mayroong pundasyon o mayroong mga plano sa gawaing ito.
Hallelujah, lelekele shikene. Hallelujah, lelekele shikene. Hallelujah, lelekele shikene. Halakala shikene.
Ano ang nais ninyong gawin?
Lekomini sharamana.
Ano ang nais ninyong tuparin?
Hantara shakamana. Hallelujah, lelekele shikene.
Sapagkat ang mga bagay na iyan ay dapat isinasaalang-alang ng isang lingkod na tagasunod sa akin.
Hallelujah, lelekele shikene. Halakala shikene. Hallelujah, lelekele shikene.
At kapag nagawa ninyo ang mga bagay na iyan,
Hallelujah, lelekele shikene. Halakala shikene.
hingin ninyo ang aking paggabay at patnubay upang kayo'y hindi maligaw.
Halakala shikene. Halakala shikene. Lekomini sharamana.
At hingin ninyo
Halakala shikene.
ang aking pagbabasbas upang nang sa ganon maging matibay ang inyong hangarin.
Hallelujah, lelekele sharamana. Hantara shakamana. Hallelujah, lelekele shikene.
Magkaroon kayo ng tapat na hangarin na paglingkuran ang Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Hallelujah, lelekele sharamana. Hallelujah, lelekele shikene. Halakala shikene.
At ang hangarin ninyong mabuti at matuwid ay siyang magdadala sa inyo doon sa tagumpay.
Hallelujah, lelekele sharamana. Halakala shikene. Hallelujah, lelekele shikene. Hallelujah, lelekele shikene.
Kaya't nawa kayong lahat ay maglaan ng oras at panahon upang bumuo ng inyong hangarin patungo sa gawaing ito na magkaroon ng tagumpay.
Hallelujah, lelekele shikene. Hallelujah, lelekele shikene. Hallelujah, lelekele shikene. Hallelujah, lelekele shikene. Hallelujah, lelekele shikene.
Nawa ito ay inyong naunawaan.
Hallelujah, lelekele sharamana. Hantara shakamana.
Maraming salamat sa inyong lahat.
Hallelujah. Praise.
Praise Yahweh.
Praise.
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 Ang